Hello guys, good morning. Good morning, Philippines. Ayan, napakabilis ng paglipas ng panahon. December 1 na agad. Ito guys, kaninang umaga nag-monitor ako at nakita ko nga umuulan. At ako'y natuwa dahil nadiligan yung aking mga tanim. Ayan, medyo nakarecover na yung aking mga puno. Ayan, may bayabas. Itong bayabas ko, tuwang-tuwa ako dyan kasi kapag namumunga yan, sobrang dami. Tapos meron akong kalamansi. Sari-sari, oo. Alam niyo ba yung aking napakasimpleng pangarap, eh nasabi ko kahit magkaroon ako ng isang maliit na bahay na may puno sa tabi, kahit isang puno lang, eh masaya na ako. At hindi naman ako nabigo. Ngayon guys, ito guys, oh, meron akong, bali apat yung bahay ko. Ito, yung doon sa dulong pulang gate, isa. Tapos ito, dalawa. Tapos yung up and down, tatlo. Pang-apat yung pinakabahay ko. Ayan, may mga puno dito ng konti, may mangga. Siguro mga 1 o 2 taon pa mamumunga na tong mga to. Hopefully. Hopefully. Ayan. Tapos dito may kalamansi. Tapos may tubo. May tubo dito, oh. Kapag ako nakauwi ng Pilipinas, kapag ako nakakita ng nasa labas na ano, eh, ipapasok ko talaga. Mahilig talaga ako guys sa mga ganito. Yung bang magtanim-tanim, mahilig talaga ako. Oh, malaking itong mga puno na to, malaking tulong to. Kasi nung nagbagyo, kumbaga nakatulong sila doon sa bubong ng isa kong bahay. Oo, dahil nakalbo sila. Sa sobrang lakas ng hangin, nakalbo sila. Oo. Mabuti na lang itong nandito sa aking bahay na mga puno. Hindi sila masyado, pero yun talaga nakalbo. Nakalbo talaga sila. At ayan, nagkadahon ulit sila. At natutuwa talaga ako. Oo, sana wag nang magbagyo. Oo. Kasi ang dami talagang naaapektuhan ng mga Pilipino. Ayan guys, umuulan. Umuulan. Mabuti na lang itong solar ko, namamatay lang siya kapag yung maliwanag na talaga. Hanggat madilim pa, hindi siya namamatay. Oo. Napakagandang solar yung nabili ko.
Tapos ito naman guys dito sa tabi, sa kabila naman to. Pinalagyan ko rin dito ng CCTV kasi kapag may bunga yung aking guyabano, ninanakaw. Kaya pinalagyan ko dito ng CCTV. Tapos may Christmas light kung makikita nyo guys. So ayan o, may Christmas light. Tapos dyan sa baba meron mga nakatanim na snake plant, saka mga ano ba to? Lemongrass. Ano ba yung lemongrass? Tanglad. Ayan. Tanglad. Ayan o. Ayan, green na naman yung aking mga ano. Alam nyo, nanggigigil ako dito sa nakikita ko yung pag-uwi ko talaga ng Pilipinas. Unang-una ko talagang gagawin, lilinisin ko talaga dyan. Yung mga nakikita ko, yung mga ganyan, yung mga putol-putol na kahoy, yung mga nakabarang basura, talagang iipunin ko yan, ilalagay ko yan sa isang sulok. Tapos kapag meron akong nakitang mga drum-drum, lilinisin ko. Oo. Ako kasi yung klaseng taong masinop, kumbaga. Oo, hanggat pwede kong pakinabangan, iimisin ko talaga. Iipunin ko. Oo. Tapos ito yung mangga na nabuwal, nung bagyo nabuwal siya. Mabuti na lang at yung nakatira doon sa aking bahay, eh, itinali niya yung mangga at maraming maraming salamat sa iyo. O di ba guys, nakakagigil kapag meron kang nakikitang ganito. Oh. Eh kasi nga wala ako sa Pilipinas, oo. Mahirap kapag talaga yung ikaw ay malayo. Malayo. Kaya wala kang magawa. Kaya pag uwi ko na lang, saka ko siya lilinisin talaga. Lilinisin ko yan. Dito, lilinisin ko. Oo. Ang sarap maglinis kapag yung ganyan. Oo. Siyempre, ikaw ang may-ari lang naman talaga yung ano, yung baga, siyempre kahit na sabihin mong meron kang nauutusan, eh, iba pa rin yung ikaw yung gumagawa. Kasi siyempre pag ikaw yung gumawa, pupuliduhin mo siyempre. Kasi ikaw may-ari, sarili mo yon. Oh, pero kung mag-uutos ka lang, siyempre, gagawin lang naman nila yung gusto nilang gawin. Oh. Ayan yung itong bakod na to guys, pinadagdagan ko siya para naman medyo tumaas. Nakakatuwa lang itong mga tanim mo kasi may tubo, may kalamansi, oh. Oh, di ba?
Kahit papano nadiligan talaga yung aking mga tanim. Ayan, alam niyo ba guys, kukwentuhan ko kayo. Dati wala akong pangarap no, na bumili ng mga ganito eh. Pero isang araw meron nag-udyok sa akin, nagpaliwanag sa utak ko ba? Kasi ako, sumusuporta kasi ako sa pamilya ko dati. Mula nung kumikita na ako ng pera, lahat na sahod ko, ipinapadala ko sa pamilya ko. O, sa nanay ko, at dun sa mga walang kwentang tao. Pinapadala ko talaga lahat. Kadalasan hindi ako nagtitira sa sarili ko. Inuubos ko talaga yun na pinapadala. Isang araw, meron lumapit sa akin, isang matanda, sabi sa akin, "Neng," sabi niya, actually, hindi ko siya kilala. Hindi ko alam kung bakit, ewan ko. Hindi ko alam kung bakit ganon. Naglalakad ako tanghaling-tanghali, alas 12. Meron lumapit sa akin na isang Pilipina. Matanda siya. Matanda. Actually, matanda siya tapos meron siyang dala-dalang, ano ba yon? Yung Santo Niño. Yung Santo Niño, maliit na Santo Niño, hawak-hawak niya yung Santo Niño. Lumapit siya sa akin. Sabi niya, "Neng," sabi niya, "alam mo, kanina pa kita tinititigan habang naglalakad ka kasi summer nung mga panahon na yon." Sabi niya, "Alam mo ba na meron akong sasabihin sa'yo?" Ewan ko ba kung paano niya ako, hindi ko alam kung paano niya yun nasabi sa akin. Meron siyang ipinayo sa akin. Sabi niya, "Alam mo, mga Pilipino, alam ko, nagsusuporta sa mga pamilya kahit may mga asawa na yung mga kapatid, etc.," sabi niya sa akin. Tapos sabi niya sa akin, "Alam mo, Neng, mag-ano ka, mag-ipon ka," sabi sa akin. "Dahil yung mga sinusuportahan mo, mga walang hiya." Ewan ko ba kung paano niya yun nasabi sa akin. Oo. Pero sa totoo lang, talagang mga walang hiya sila. Oo. E biruin mo, mayroon akong bahay sa Bicol. Nanginginabang sila. Oo. Pero minumura nila ako. Oo.
Ultimong gripo, nanginginabang sila. Wala silang mga gamit doon. Wala ako, sa akin yun lahat. Sila yung nanginginabang. Pero minumura nila ako. Kaya yung payo sa akin nung matanda, totoo. Hindi ko alam kung bakit niya alam yung buhay ko. Oo, totoo yan, guys. Ayan, kinikilabutan ako. Totoo yan. Tapos sabi niya sa akin, "Ihinto mo ang pagbibigay sa kanila. Mag-ipon ka ng para sa'yo." Sabi niya sa akin. Tapos nung nagsabi lang ako, "Opo, opo," ganun lang. Tapos nung ano na, eh, pangalawang gabi, napanaginipan ko yung ali. Inulit niya sa panaginip ko yung kanyang ipinayo. Kaya sinunod ko siya. Mula noon, hininto ko yung pagbibigay ng pera sa pamilya ko at nagsimula akong mag-invest ng mga lote. Eto ngayon, guys. Ito yung nabili ko. At yung tita ko mismo ang agent ng mga dito sa lugar na to sa Los Baños. Isa itong subdivision. Pinilit niya rin talaga akong makabili ng lupa. Doon nag-umpisa. Tapos, ayun, bumili na ako ng bumili hanggat sa dumami ng dumami yung aking nabili dito sa Karangal Subdivision. Oo. At awa ng Diyos, bayad ko na silang lahat. Yung isa na lang na last kong lupa na kakukuha ko lang, yan ang binabayaran ko ngayon. Ayun, bali pang-apat yon at baka after, what, 2 years, bayad na yon, papatayuan ko na naman yon ng bahay. Totoo talaga yung sinabi nung ali sa akin. Hindi ko alam kung bakit niya nasabi sa akin yun. Oo. Totoong totoo yung mga sinabi niya sa akin. Kaya hanggang ngayon, hindi ko talaga siya makalimutan. Oo. Hindi ko talaga siya makalimutan. At isang araw, meron nagpipintura doon sa isa kong bahay na parang may picture ng Santo Niño doon. Oo. Kaya parang nagiging palaisipan, siguro kako, ito yung dala-dala nung ali na Santo Niño. Oo. Sobra talaga akong kinikilabutan nung mga, yung Kapag naiisip ko talagang sabi ko, bakit parang totoong, hindi lang para talagang totoong totoo yung sinasabi sa akin nung Ali. Kaya ang laking pasalamat ko talaga doon. Oo. Eh, tama rin yung sinabi nung Ali sa akin na masamang ugali raw yung mga sinusuportahan ko. Kaya ihinto ko raw yung pagsusuporta kasi masama nga raw mga ugali. Totoo. Eh, sila yung nanginginabang ng bahay ko doon pero minumura ko. Oo, sa totoo lang. Oh. Ay, nako. Ganyan talaga siguro ang buhay. So guys, maraming maraming salamat at napakwento na naman ako sa inyo. Totoo, true story talaga yan. See you guys. Thank you. Bye-bye.